Ayan po mga guys, ang mga dangwa ngayon mga chong, bagong linis po ito ngayon. Nakikita nyo po. Ayan po. Puti na po yung daanan mga chong. Maliwalas na po kasi bagong spray. Salamat kay Mayor Isko Moreno. Ayan mga chong, malamat. Thank you for watching. Shout out sa'yo, pre. Ayan mga chong, nagde-disinfect yung ano, yung ha? Bango. Yan po, naglilinis po yung mga ano mga chong. Amoy ano, amoy Clorox. Sa ano yun, DPS. Yan lang.
Dapat na may isang bombero ka pa, no?
Talsikan yung ano. Ito, naglilinis ang DPS. Disinfect para sa coronavirus.
Yan. Oh. Dikit yung ano na to. Tanggal ang libag. Hello vlog, welcome to my guys.
Tapos pinupost mo yan sa
Yung mga guys, naglilinis ang DPS. Tinatanggal yung mga masamang elemento. Mga masamang damo. Hi, te. Welcome to my vlog. Shout out ba? Shout out, shout out ba? Shout out.
Shout out sa Kwasap.
Uwi na kayo? Uwi na kayo?
A few moments later.
Kuya, patanggal na ako, kuya.
Dapat tanggal na muna kayo. Bango. Ginagawa niyo dyan, oy?
Naligo ka dyan, tanggal ba libag mo?
Oo, pwede.
Tanggal libag mo dyan. 3 years kang di magkakaroon ng libag.
<laughs> May libre ano pa yan.
Makakapit sa laman mo yon pag nagkaroon ka.
Malakas yung ano eh.
Pumunta lumabas ng tawag lang pa titirahin ko. Pagkakita ko rin punta ulit doon.
Ma'am, okay lang yung dulo. Pag ako ng dala ng dito na Ay, sayang ang beauty ni ma'am. Ay, naku po.
Kaya mag-live ko na to.
Hi guys, welcome to my vlog.
Pasok tayo kabila sa isa.
Ah, pinainda yan, pinagawa sa akin.
Montage mo naman, montage. Montage mo, Mar.
Ha? Oh, may order net.
Montage mo, Mar.
Ano yun?
Ayan na naman siya. Ayan pa yung isa pa.
La, <laughs> si Andro yung umalis doon. Diyan ka lang, Andro!
Nagpapadisinfect mo.
Lang pala matuyo, no?
Oh, madali lang ito. Kaya kung sino gusto magpapalaba, dito lang, magpalaba kayo dito. Tanggal na agad ang libag. Sino gusto maligo, dito. Tanggal ang libag. Ang order ah. <laughs> Sideline ah.
Tag-isang sunflower.
Ba yan? Uy, sorry.
Kan!
So mga idol, ano masasabi nyo idol sa paglilinis sa Dangwa nito ngayon? Eh si paring Walter. <laughs> Ano masasabi nyo dalawa? Okay ba o hindi?
Mas maganda, malinis, mabango.
Mas maganda.
Ayun lang masasabi nyo sa pag-disinfect sa Dangwa.
Oh, para iwas din yung ano, COVID 2020.
Iwas COVID. Maraming salamat sa inyong dalawa. Shout out kayo, shout out sa inyong ano.
Pa-shout out na sa pamilya namin dito sa ano, Misamis Occidental, Tendang Family.
Saan? Yan. Ikaw, Ate Che.
Saka shout out to Martin Gomez from Butuan City.
Oy, Mark!
Ay! Na-miss na siya si Papa. Sige.
Thank you,
Ay, Makmak, umuwi ka na daw.
Vlogger ko ito eh. Dapat nagsasalita ka.
Maingay yung makina eh.
Oo, maganda rin. Yan ay natural eh. Sa makina, hindi natural.
<laughs>
O, ito po, nagpalinis si Mayor dito sa Dangwa, ganun. O, may babae magdumaan na, ano, nga.
Oh, tap. <laughs>
Ano sabihin mo?
Kanina pa.
Pinapaputi yung kalsada.
Pagka gumagawa ako, di mo sinasabi yan.
Ayan mga chong, pinapaputi yung kalsada.
Pinapabalik ni Mayor, Yorme.
Salamat kay Mayor Isko. Oy, shout out kay Buboy.
Mayor lang. O, isang Dangwa, oh. Kaya ka, ano,
Maliwalas po ang Dangwa ngayon mga chong. Salamat kay Mayor Isko Moreno sa pag-brush dito sa Dangwa. Natanggal ang mga ano, mga buhaya.
Oh!
Nawawala yung mga buhaya dahil sa ano. Saan ka na Kuya Don? Dito ka!
Ayan po. Malinis na malinis talaga ang pagkaano nila mga chong dahil spray ang gamit nila. Salamat kay Mayor Isko Moreno sa paglinis sa Dangwa. Yan po mga chong, yung libag, tanggal talaga ang libag.
Uy, ba't ako? <laughs> Bakit ako?
Ano mo rin? Ito nagbablog si Wilmar. Vlog.
Nasa dulo yung mga chong, sa dulo doon, sa dulo. Okay na, sir? Ulitin pa dyan?
2 hours later.
Yan mga chong, patapos na yung ano nila. Yan, malinis na po sa Dangwa mga chong. Okay na yan, ma'am. Tapos na yan, ma'am. Ah, di pa. First coating pala yan, first coating.
Tapos na ba, day? Tapos na.
Tapos na nga eh.
Wala nang tubig. Eh, ma'am, pinakulaw kami, kailangan kami sa
Ay mga chong, malinis ba itong gawa nila mga chong? Kayo na magdesisyon kung okay ba yung gawa nila. Desisyonan nyo nga yung gawa nila mga chong. Hindi naman natapos, hindi naman dapat ang dulo.
Natapos? Di ba, buddy?
Yes!
Hindi natapos, kunti na lang, hindi pa tinapos, kunti na lang, ha?
Ayun o, konti na lang, hindi pa tinapos to, no?
Hindi tinapos. Sayang. Gawa na ng kaputol. Hindi ba, hindi ano, buddy?
Ano masasabi mo, buddy? Tapos o hindi?
Hindi tapos.
Yan.
Oh, kasi meron pa konti.
Hindi na tinapos, kunti na lang, hindi pa tinapos.
Nagmamadali po sila.
Kasi pinatawag na daw sila.
Pag tinanong mo sila, sila pang galit. Parang galit pa eh.
Oo.
Tama ba yon? Tama ba yun, bay?
Ha? Ewan ko lang, hindi ako makasabi.
Hindi tama, hindi tama. Hindi tama yon. Kasi parang ano pa, di ba? Nagtanong lang tayo kung tapos na pa, na hindi naman tapos. Tapos nagagalit, di ba?
Parang galit pa sila eh.
Wala na tayong magawa, kundi pakasal ang mga bata.
<laughs>
Eh, tapos na daw, kahit hindi pa tapos, di ba?
Tapos na, sige. Oh, yan mga chong, tapos na. Balik na yung mga bulaklak niya. Ilagay na sa dapat kalagyan. Kasi nagagalit na po si Talim. Baka si Walter, bagong tato pa naman to. Matuklap yung bagong tato nito. Pakita mga ter sa ano. Wow, ganda. Ayan po mga guys, yung mga dangwa ngayon mga chong, bagong linis po ito ngayon. Nakikita nyo po. Ayan po. Puti na po yung daanan mga chong. Maliwalas na po kasi bagong spray. Salamat kay Mayor Isko Moreno. Ayan mga chong, malamat. Thank you for watching. Shout out sa'yo, pre. Ayan mga chong, thank you for watching. Salamat sa iyong panonood. At yun lang po ang aking content mga chong kasi sobrang busy talaga kami ngayong no, December mga chong. Daming wedding. Ayun mga chong, yun lang ang ano ko. Ano kasi ang ano, DPS naglinis sa Dangwa. Kaya shout out ako kay ano, kay Yorme, Mayor Isko Moreno. Ito siya oh.
Ayan. Shout out sa iyo, Mayor. Salamat sa ano, palinis sa aming daanan sa Dangwa. Disinfect kami ano. At shout out ako sa aking mga taga masugid na taga subaybay sa aking mga video. Kung nagustuhan niyo aking video, please like and share. And don't forget to subscribe and don't forget to click the bell button para lagi kayong updated sa aking mga susunod na video. Ayun lang mga chong, shout out ako sa mga ano, mga tropa ko. At sa mga sa pagbansa, ingat kayo lagi palagi dyan. Kay Noy Ariel, Ariel Condes, kay Alexia D. Tsaka kay ano, kay mga ano ko, tropa ko dyan, kay ano, Bus Kakilo. Shout out sa'yo. Kay Boss Breakers, kay Buhay Driver, nakauwi na sila tatlo ngayon sa ano, Pilipinas. Salamat sa Panginoon at ligtas ang pag-uwi nila sa ano, dito sa Pilipinas. Bakasyon na sila. Sila po kasi ang nagturo sa akin kung paano mag-ano sa YouTube. Kaya malaki din pasasalamat ko sa kanila. Kundi dahil sa kanila, wala ako dito. Wala ako dito sa YouTube ngayon. Kaya salamat sa inyo mga bro, mga idol, mga boss, Boss Kakilo. Yun lang mga chong. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Babush!